Hi, ako nga pala si Ronel, isang machine operator dito sa New Zealand. Paano nga ba ako nakapunta dito sa New Zealand? Simulan po natin ang kwento noong nag-aaral pa lamang ako sa TESDA. Nag-training po ako doon sa TESDA bilang isang carpenter or karpentero. At pagkatapos ng training, nabigyan ako ng pagkakataon na makapagtrabaho sa TESDA. Habang nandun ako, mayroon isang agency na pumunta doon bilang mag-hire ng skilled worker. Yun ay ang Y W A Human Resource Corporation. At napabilang nga ako doon. In short, dinala na nga kami doon sa agency upang mag-training ng Nihongo o Japanese language. At yun, pagkatapos nga ng three months na pagtitraining sa Y W A, sa awa ni Lord, naselect po ako bilang isang steel fixer. Hindi carpenter kasi wala nang slot sa carpenter. Pumayag naman ako. Wala nang etsi buretsi kasi first time ko nga po mag-abroad. Kumbaga, ito yung pundasyon ng future ko. Three years po ang kontrata ko doon sa Japan. At sa awa ni Lord, naraos ko po ang three years. Doon, init, lamig, grabe. Alam niyo naman ang Japan pagdating sa trabaho. Time is gold. At ayun, in short again, nakauwi nga ako sa Pilipinas July taong twenty eighteen. At nag-start po ako mag-apply sa New Zealand last week na October twenty eighteen. Sa awa po ulit ni Lord and ng agency, napabilang po ako sa mga na-direct select ng company. Kumbaga, hindi na kami dumaan sa trade test at interview ng employer. At nagtanong kayo kung magkano po ang nagastos ko. Malaki po, umabot ng seventy to seventy-five thousand. Bakit? Dahil po sa probinsya po ako, malaki ang gastos ko dahil sa plane ticket papunta ng Maynila at pauwi ng probinsya. twelve thousand five hundred naman yung dati kong binayaran sa medical. In short again, March twenty nineteen, nakaalis po ako ng Pilipinas papunta dito sa New Zealand bilang isang steel fixer. At dito sa company, hindi lang steel fixer ang trabaho ko, pati pagkakarpentero kasi kami din yung gumagawa ng formworks. At hindi lang yan, pati paglilibor sa enviro, napunta po ako doon. At tumagal yun ng dalawang taon bago po ako nag-jump bilang isang machine operator dito sa New Zealand, mga ka-Y P. Bakit ako nag-jump sa machine? Paano ako natuto sa pag-operate ng machine? Kasi isa akong skilled worker. Yan ang pag-usapan natin sa susunod na episode, mga ka-Y P. Kaya abangan po ninyo ang ating part two nitong video. Thank you.